Yon mga karapsa, special day today, quickie pulutan lang para di tayo mapagod makainom ng todo, hindi nang masarap. Ayan, chicken puwet, chicken ass, inasinan ko lang at paminta. At ito ay air fryer ko na para mabilisan lang talaga at hindi masyado mahugasin kaysa sa oven. Ayan, o, hindi ko na natansya, basta antayin nyo na lang maging medyo lumutong siya. Kaya lutuin natin ng gano'n at habang niluluto natin yan, eh, hiwain na natin itong mga pang-aroma. Isang sibuyas lang, ayos na yan. Dalawang siling green, di ba? Goods na goods na yan at dalawang siling red o labuyo kung tawagin, Thai chilies. Lagay natin sa isang lalagyan yan para mas madali haluin. At ito, lagyan natin ng kalahating, ah, ah, yan o, liver spread. Inasinan ko nga rin pala yan ng konti. At mayonnaise. O siguro alam nyo na. Oo, tama. Chicken ass sisig. Ala Masarap T V style ni Mister Rapsa. Lagyan natin ng onting Knorr seasoning at onting pepper. White pepper, pwede rin black pepper. Bahala na kayo kung anong pepper. Basta masarap sa panlasa nyo. Ayan, medyo paluto na siya. Pero syempre, tinabi ko yung mantika niyan kasi chili oil yan, di ba? Ayan, o, nilagyan ko na nga ng pampakulay. At dinagdagan ko na onting coconut oil. Alangan namang purong chicken oil lang gawin natin. Eh, de, dead style niyan bukas. Ayan, nung ganyan na itsura, goods na yan. Sinama ko na dun sa aking mixture ng sisig. Ayan, nilagay ko lahat at hinalo-halo ko lang na ganyan. Syempre, di ba? Ang bango niyan, promise, try nyo. Ang sarap. Ayan, at siya yan, syempre, para mas sumarap pa, ilagay natin sa sizzling plate. Ayan, nilagyan ko ng margarine, pampatangkad, at lagay na natin yung ating chicken ass sisig na pulutan for today's Saturday. At magsa-shoutout tayo. At may okasyon ngayon. Antayin nyo okasyon, napaka-special nitong araw na to. Utang ko sa inyo tong araw na to. Ayan, lagyan ko kalamansi tsaka sili. At goods na yan. Ito na nga yung aking pulutan. O, yan siya. Medyo natusta na at yan, meron kinilaw na ano, may nagpadala at Red Doors. O, paano game?
Yon, so happy Saturday sa inyong lahat. So for today, medyo special ngayon. <laughs> Merong may birthday, kaya naman eh, diretso banlaw na tayo, huwag na tayo magsabon. <laughs> Tapos yung pulutan natin, nakita nyo naman, ayan lang. Tipid pero masarap, pero putok bato, kaya ingat-ingat. So ito yung uh, puwet sisig ng manok. <laughs> Eh, puwet ng manok sisig. Yan, ito, ito. Yan. Tapos ito, eh, nagpadala lang dito, kinilaw, kilawin na ano, kambing. Yan. Siyempre, bago tayo magsimula, magsa-shoutout tayo. Pero siyempre, tikim muna. O, ingat kayo mga high blood, ha. Mm. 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 Sarap. Sa totoo lang, beer drinker kasi ko eh. Kaya hinahard ko muna kasi sugar, siyempre. Mm.
Ah, uh. Mm. Mm. Pwede, pwede. Oo nga pala. Bago tayo mag-shoutout, meron nga palang may birthday! Happy birthday to you! Taga. Ito. Yon! <laughs> Ay, nakautang ko sa inyo yan. So, happy one hundred fifty thousand followers po. Salamat sa inyo. Siyempre, mag-celebrate ako dito. At di ko magagawa ito kundi dahil sa inyo. Oh, kanta na ako. Happy one fifty K. Happy one fifty K. Happy one fifty, happy one fifty, happy one fifty K. Salamat sa inyo. Opo. Pre, bago kunin ng anak ko yan, ay kukuha muna tayo. Kaya nyo, pag nakaluwag-luwag, magpaparaffle tayo niyan. Cake raffle. Bili kayong ano, <laughs> hindi, joke lang. Magpapamigay tayo, syempre. Hop, onti lang at ang sugar at nakabir tayo. Whoop. Oo. At least nakakuha na tayo bago pa kunin ng anak natin. <laughs> No, kita nyo na? Oo, di ba? Mm. So, yun nga. So, salamat po sa walang awang suporta. Yung kay Masarap T V, nagtitiis kayo. <laughs> Kahit uh, puro piling pogi nandun, na puro piling-piling. Pero salamat sa inyo. Masaya tayo sa page natin. Good vibes lang. May mga basher, pero hayaan nyo lang sila. Oh, for the wounds. <laughs> Ay, sa inyo, makabir talaga, talaga ako. Uy, bulol na. Hmm, sarap nito. Mm. Mm. Teka, si cameraman baka gusto. Mm, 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 mm. Mm. Oh, wow. Ako, mm. Camera, cameraman ko yan ako. Mm. Ah, nga pala. Shout out. <laughs> O, yung mga magwa Saturday dyan, magsa-Saturday ha. Hinay-hinay kayo ha. Hindi porke tayo Saturday, magwawalwal kayo. Sakto lang, mga sampung Red Horse. <laughs> Mm, shout out lang. O, yan, game. Shout out, shout out. O, unahin ko na. Ma'am Cathy Galvez, shout out Daddy Ram, sabi niya. Ma'am Kelods mga onon. O, Ma'am Rock, shout out sa inyo dyan sa Baguio, sa husband mo, tsaka sa mga anak mo. Uh, Sian and Denzel, sunod kay parati kay Mami at Daddy at mag-aaral mabuti. Ma'am Lay Villanueva, Sir Christopher Gatchalian Bauzon, uh, Amita Oscar, baliktad to, Velasco Fatima, Ma'am Fatima Velasco, shoutout po from Malabon City. Tony Mabuyo, taga Laguna, shoutout po mga taga Laguna. Uh, Lou Alal, Alal All, of course me. O, shoutout. Tanggol, kamusta daw e-bike mo, kuya? Okay pa, ayan, medyo na-overcharge nga kanina, pero balak namin kumuha nung mas malaki kasi panghatid sa bata. P M ko na lang kayo. Thank you, shoutout sa inyo dyan, Sir Tanggol.
Oy, Sir, Sir Richard Viray, pa-shoutout daw. Si Pagaduan Ian Carl Diaz, shoutout sa inyo. Napakababait niya mga yan. Ma'am Maria Cristina Segundin Saludaga, haba, shoutout. Siyempre, Ma'am Baby Gonzalez, shoutout. Have a nice day, shoutout, shoutout, shoutout po. At sa mga Zumbalicious na taga dyan kasama nyo, shoutout. Uh, Sir John Rick de los Santos Garcia, pa-shoutout nga po. John Rick Tattoo. O siguro page din to. Paki-follow na lang. Suportahan natin ang mga Pinoy vloggers, di ba? John Rick Tattoo. Uh, Sir Jeff, baka naman, Paps. Ma'am Jamie Villarreal. Uy, in love to. Ako din, Master. <laughs> Hehehe. Shoutout, Ma'am Jamie Villarreal at saka sa mga family mo, sa mga dalaginding mo, at sa bunso mo. Sir Jawo Hayag, shoutout. Sir Richel Pita, Mark Villaranda, uh, Yong Henampas Junior, pa-shoutout, Master. Siyempre, Sir Herms Box. Shoutout sa inyo dyan, tsaka sa kapatid mo, Enzo Son Box at Hercules Bacares Junior Shoutout sa inyo, ingat-ingat. Oh, Sir Gary Dugang, oh, Tropa Pips yan, shoutout, tsaka yung business niya. Nako, napakamura sumingil yung mga mobile-mobile o kaya sound system. Q Music Authority Lights Sounds Rental. Yung Q spelled as C U E. Q Music Authority Lights and Sounds Rental. Ba, parang D J. Ay, ulit, Sir Tanggol too. Oh, Sir Tanggol, shout out. Wife mo ba yan? Oh, shout out sa inyong dalawa, ha. Oh, ito yung picture. Oh, puk. <laughs> uh, Grant Neil Maranan, Will Salvano, Siming Alvin, shout out. Janong Bermelio, and Ma'am Ana Marie. Shout out syempre sa family ko, di mawawala. Sila yung mga talagang tumutulong sa akin sa pagbablog. Uh, taga-hugas, <laughs> taga-hiwa. At uh, kasamang ano, sumasabay sa kalokohan ko. Kaya asawa ko si Miss Mary Ann Diaz Concepcion. Shout out, I love you. Sa anak ko, lalo na yung panganay na nasa likod kahit nasa sermonan ko yung parate. Eh, yan, tamo, nagkakameraman. Pero syempre, solve naman siya sa mga niluluto natin. Syempre, yung mga apat balian ako, Juju at yung kambal ko si Lucas at Alwakin. Oh, last shot para sa video lang na to, pero tuloy ang Saturday natin. Huwag kayo magpapawalwal. Ah, alright.